Okay mga katornikels, welcome back again to my YouTube channel mga katornikels. Meron naman tayong bisita dito, si Whitey. Yan mga katornikels, oh, darasan ting na oh, isa siyang grab food na mamangan and the papakan. Okay mga katornikels, magpapalagay si sir ng mini driving light. Bumili muna siya ng wire tsaka fuse box. Pero meron na siyang ano, meron na siyang mga pyesa. Eto, yan. Lumina Pro, yan, yan. Pero hindi tayo gagamit ng socket mga katornikels. Alam mo naman, nag-iinang tayo. Yan, isi-set na natin to para uminit na yung ulo niya. Yan. Okay mga katornikels, iinangin muna natin to at babaklasin muna <laughs> natin pala to. Itong headlight niya para ma-set up na natin. Okay mga katornikels, tirahin na natin. Baka tirahin pa ng iba. Let's do this! Okay mga katornikels, ito na yung biniling ano ni sir, yung wire. Ito yung gagamit pag nagbibigti.
What?
Ito naman yung fuse box. Ayan, natanggal na natin mga katornikels. Isi-set na lang natin. Tara na, inangan na natin. Baka inangan pa ng iba. Let's do this! Okay mga katornikels, ito yung ano, hindi na natin na ano yan. Kukunin lang natin itong mga katornikels, itong mga terminal niya. Yan lang yung mga gamit niya, yung mga terminal niya mga katornikels. Ito lang. Ay, ito pala. Yan, yan lang mga katornikels. Ito lang mga terminal na ito. Gagamitin natin to. O sige mga katornikels, iinangan natin to. Tara na! Okay mga katornikels, iniinang na natin ng konti-konti. Ay, <laughs> meron tayong bisita dito. <laughs> May meow dito. May bisita tayo. Okay mga katornikels, nainang na ito. Ito, lalagay ko na yan mga katornikels. Nainang na rin na natin to lahat. Ay, ito pa pala. Buset. May bisita tayong pusa. Sige mga katornikels, iningan muna natin. Okay mga katornikels, ito. Natapos na natin. Babalutan na lang natin siya ng electric tape. Matibay na matibay yan mga katornikels. So, nakainang. Kahit magsambarak ka pa dito. Magbaging-baging ka, hindi mapuputol yan. Okay mga katornikels, babalutan na natin. Tara na! Okay mga katornikels, ayan na, ibalutan na natin ng ano, Ng electric tape. Yan, o. Ay, dani-dana. Nyaman ang pagbigti ne, o. Katibe na. Ay, sambar ka ken, o. Ay, huwag kang panginisan mini, ming anak ko. Okay, mga katornikels, tara na! Okay, mga katornikels, na-set up na natin. Ito. Wag muna natin siyang iano dito, yung wire niya. Kasi baka magkabaliktad.
Hindi totoo yan.
Ito yung high and low. Okay, ayun na. Tara, lagay na natin doon. Tara na! Okay, mga katornikels, babaklasin na natin to. Tinanggal ko na yung tornilyo dito, babaklasin natin to. Tapos itong espada niya, dito natin lalagay yung negative. Tapos dun yung positive. O sige, mga katornikels, baklasin na natin. Okay, mga katornikels, ayan, lalagay na natin dito yung ano niya, relay niya, ayan. Pasensya na, ganyan lang pagkalagay. Yan, yung mga wire. Mamaya, inangin natin yan. Siyempre, nandito yung wire ng ano, ng domino switch. Ayan, papunta dito sa lalim. Tapos bibigyan natin ng fuse box. Yan, nilinis natin. Ayan, mga katornikels. Parang walang nangyari.
Bola lang yan.
Okay, mga katornikels. Lalagay na natin to. Tara na! Okay, mga katornikels, nailagay na natin. Yan, hindi muna natin siya inano. Yan, ayan na yung fuse niya. Ito, mga katornikels. Okay, mga katornikels, susubukan natin. Sana gumana. Gumana siya. Ayun, i-on muna natin yung ano, ignition. Yun. Okay, mga katornikels, isi-set muna natin kung saan yung high and low niya. Ayan siya, oh. Ayan, oh. Papalit-palit yung ano, oh. Oh, yun, oh. Yan. Okay, mga katornikels, isi-set muna natin dito yung sa headlight niya. Tara na!
A few moments later.
Okay, mga katornikels, eto na yung likod ng headlight. Ito yung lalagay natin. Yan. Ito yung mga lumina. Isi-set na lang natin, mga katornikels. Tapos na yon. O sige, mga katornikels, tara na! Baka tirahin pa ng iba. Let's do this! Okay, mga katornikels, ito, oh. Eh, lupit. Petmalu. Ayan, oh. Eh, mga katornikels, kasanting na. Jokatal, oh. Ay, dala. O sige, mga katornikels, ilalagay na natin. Tara na! Okay na, mga katornikels, ito na yung ano. Yan. Yan. O, ito siya. Eh. Okay na, mga katornikels. Ilalagay na lang natin yung ano niya, yung flarings niya, mga katornikels. Dito sa harap, mga katornikels. O sige, mga katornikels, tara na! At okay na, mga katornikels, oh. Eh. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe. Pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga video na katulad nito. Bye-bye!